Mas nalingaw ang mga bata sa CAFGU Day celebration sulod sa kampo sa nineteenth S F Company sa Barangay Tabuk, Isabela City, Basilan. Kay adunay parlor games o gift giving para sa mga bata og skipping rope contest nga ang pinakadugay ang mudaog. Usa sa gikalingawan sa mga bata ang gipanghatag nga stuffed toys, reading materials o gamit pang-eskwela. Give Love on CAFGU Day ang tema sa selebrasyon. Nga nakiduyog usab ang mga sundalo ug ilang mga pamilya ug mga residente sa lugar. Diin wala sila magpaulahi kay naghimo sab sila og parlor games sama sa relay nga ipasa-pasa sa imong kauban ang limonsito gamit ang kutsara. Kini ang paagi sa mga sundalo sa pagsaulog sa Pasko. Usa sa mga nadawat nga pinaskuhan sa mga tawo ang food packs, hygiene kit ug pagkaon. Siyempre, aduna say gihimong medical outreach. Adunay libreng tuli, check-up, gupit, minor operation, warts removal, eye check-up ug nanghatag og mga reading glasses. Miduyog sa selebrasyon ang Save the Children of War Foundation ug lokal nga gobyerno. Hapit libo ka mga residente ang nakabenepisyo sa CAFGU Day celebration. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!